Dili lang matud pa ang mga rice retailers ang apektado sa price ceiling, apan apil usab ang mga mag-uuma. Rason nila mao ang taas nga presyo sa abono asa kanhi pang problema sa mag-uuma dungagan pa sa price ceiling.
Lisod kaayo, ma'am, kay amo ang gasto dako kaayo. Tapos ang katon og paliton lang og kanang gamay kay presyo. Ang ano gud, ma'am, ang among expenses di kabawi. Ang hago pa gyud namo di gyud makabawi sa kakapoy.
Ah, ginapangayo nako sa atong presidente, dapat ah, unahon gid ang farmers kay luoy kayong farmers.
Gani ang uban sa ilaha nagapangita na lang og sideline aron adunay dugang pang sustento sa ilahang pamilya ug kaugalingon.
Ay ano naman, alang need pud namo mag-farm ni ma'am no kay naala para sa amo ang pangkaon.
Ah, kasagaran gid, ma'am, ah, lugi sa ano sa ah, sa farmers kay kulang man may financial, wala man wala may assistant kayo ang kuan.
Sigon sa chairman sa Komitiba sa Agrikultura, kung mapadayon matud pa ang pagpatuman sa price ceiling, una matud pa nga maapektuhan niini mao ang mga mag-uuma.
Okay man kung duna lang gyud siya ginatawag nga program na matabangan pod not only on the side of the consuming public but of course ang atong mga minahal nga mga producers like atong mga farmers.
Dugang pa ni Councilor Jonathan Blando, tanawon usab nila kung unsa ang pwedeng tabang sa mag-uuma sa nahitabong price ceiling.
Uh, we look that into no uh, some sort of the kind of a measure kung unsay pwede natong mahimo with that kind of thing uh, alayon didto sa ginatawag sa D S W D na uh, ginatawag na mga apektado ng mga farmers, no.
In the heart of changing lives, kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Gensan. Brigada News.